Ayan guys, dahil nagka-cramps na yung likod ko, pamasahe muna ako saglit. So ayan, tapos na tayo magpamasahe. Samahan ko muna si Mrs. ulit sa pagkukumpleto ng mga damit ng baby namin kasi malapit na lumabas. 3 months na lang guys. So ayan, nagkukumpleto na kami para. So ayan guys, bago ako umalis ng Mindoro dahil may out of town games kami. So ayan, nagbanding muna kami nila Mrs. at ng anak ko. Siyempre dito sa arcade kasi favorite nila dito. And ako naman, ito yung pinaka-favorite kong laruin dito sa arcade, yung Asphalt 9 guys, yung karera. So yung mga anak ko naman, basketball and mga claw machine yung favorite nila. At tuwan-tuwa sila pag nakakakuha sila ng mga stop toys guys. So ako naman ito, start racing na. Favorite na favorite ko yung racing guys kasi masarap sa pakiramdam yung mabilis magpatakbo. Pag sa actual na buhay, may sakto lang. Pag dito sa racing talagang sagad-sagaran guys kasi may goal ka dito, eh, lagi kang mauuna. Yun yung maganda.
So guys, relax relax. Arcade muna, racing.
At ito na nga guys, ang favorite nila. Nagpapalit na sila ng 300 tokens. So ubusin lang nila sa mga claw machine. And ako, solve na ako sa paglalaro ko guys. Kaya sa kanila lang to. Yan si Bunso, excited na excited makakuha.
So guys, ang favorite nila laruin guys, claw machine.
Titingnan natin kung makukuha niya ba talaga.
Ah, sayang.
So every time na hindi niya makukuha, napupustrate <laughs> guys.
Buti na nila ito dyan.
So ayan. Ayan guys, nakakuha niya si Bunso, jackpot. At yan lang yan talaga yung nakuha niya. Ayan, tatlong pochi. So syempre kahit alam natin na medyo sayang yung pera, pero dahil sa kasiyahan nila, pagbibigyan natin sila. Kasi minsan lang sila maging bata at yung experience sa kasiyahan na pagbigyan mo sila guys, ayun yung nakatanim na sa puso't isipan nila na isipin nila na ay hindi naman madamot yung magulang namin.
So guys, yan yung favorite nila laruin guys sa makita.
Pero ano lang yan guys, in limited time lang, hindi naman pala palagi. Siguro sa isang buwan, isang araw lang kami nagaganyan. And madalas ang punta namin sa mall ay bonding ng pagkain guys. So ayan guys, sinusulit talaga nila.
Ayan, dukot lang ng dukot, only dukot. Kaya ito na yung mapagtripan na claw machine. At ito guys, kunti na lang yung natitirang ano, last four na lang guys.
Basta
Kaya inuubos na niya.
Ito lang ang
Yan yung bunso ko talagang anak guys, yung magaling mag claw machine yan. Si Jaden yung naka-black na t-shirt at si Kuya Jim naman yung naka-gray. So yung nakuha niya lang yung mga ano, ticket-ticket.
Ito lang guys yung napanalunan niya,
So ayan, ito yung potchi na <laughs> napanalunan nila. Gumastos kami ng 500 pesos. Ito lang yung nakabalik yung tatlong potchi and tatlong isang ano, stop toy. Saka ito bago kami umuwi. Magyaw-yaw muna kami guys, ice cream and yan. Good night guys, ingat and ride safe. Bye bye.